Fish on. <laughs> Yeah, hey. Good shit to ah. Ayan kay isda to. Uy. Ayan, nakadali tayo sa micro jig. Di ko alam kung anong klaseng trevally to. Oops, ito mababa. Ito. <laughs> Nakadali tayong trevally. Di ko alam kung anong klaseng trevally to mga ka-angler. So, bali nag-uumpisa pa lang ako mag-casting. Siguro mga nasa 10 minutes pa lang. Di na ako nag-intro kasi alam kong <laughs> masisiro ako kaya di na ako nag-intro eh. Pero ito, mag-intro tayo. Yan. Eh, hello, magandang umaga sa inyo mga ka-angler. Ako nga pala si Angler Deson mula sa Baler. So, yun, shoutout sa Team Hagis, sa kay Master Edward Niser, and kay Robert na tropa natin, sa kay Francis. May mga shoutout ako rito ay saglit lang ha. Ayun, kay Master Alvin Makanda ng, di ko alam kung sa UAE siya ngayon. Tapos kay Pongkli, syempre. Sa Team Hagis natin yan, tropa natin sa Team Hagis. And sa San Jose Anglers. Yan. Shoutout sa inyo mga ka-angler. Fish on! <laughs> May pang-ulam na kami. So, ayun. Hagis ulit tayo. Micro jig lang muna. Mamaya bili tayo muna ng kape. Nagugutom na ako eh. Sana may madagdag pa rin sa huli natin. May nanunubang sa Lazaro, no? Ang liit ng high tide mga ka-angler. Mamaya pumunta ako ron sa Munting Gasang.
Dali na naman ah. Nakitok na naman. Pangalawa. Isa. Try tayo rito. Mga ilang cast lang. Wala. Negative dito. Lumipat tayo ng spot mga ka-angler. Tapos nagpalit din tayo ng lure. Sinking minnow na galing kay Master Edward ni Sir. Bali, meron nga palang tinda si Master Edward na KENTAB Lures. PM nyo lang siya. Lagay ko yung Facebook account niya sa description ng YouTube. Hagis tayo. Basaan tayo ng egg ngayon. Woohoo, lamig. Click tayo sa micro jig. Try natin kung may kakagat. Lubugin muna natin ng sagad kasi buhangin na naman dito. Sana may madali pa tayo. Walang sibad sa ibabaw eh. Try natin sa ilalim.
Pa-low tide nga pala. Try natin dito sa gilid, baka may humabol. Hahabol muna tayo. Oo. La, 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 la. Ang ina, takbo. Hulo, huli ka. Hahabol muna tayo. Mamaya na tayo magpalubog sa ilalim. Oh, trevally na naman. Ay! Kawala mga ka-angler. Sayang, malaki-laki pa naman. Ay! Sayang. Sana eh. Ang ina, nakawala rin. Gago. Ano ba naman?
Honeycomb. Ah! Gago. Ayun, micro jig ulit tayo mga ka-angler. 10 grams lang ulit. Pumutok kanina yung sayang na. Swerte pa naman nung jig na yun. Tingnan lang natin dito mamaya kung makikita pa natin kasi dito lang sa gasang tumapon na eh. Hagis pa rin tayo. Ah, sayang yung talakitok. Sa isang lapu-lapo. Lipat tayo spot ulit. Lumipat lang tayo muna dito sa may malapit. Doon tayo nakapesto kanina eh. Gamit tayo ng 5 grams na KENTAB lures. Low tide na masyado. Lusong tayo. Oops. Pasaan na ng egg. Sayang yun ah. Needlefish. Di natamaan.
Aroy, lalaki ng alon. Fish on. Sinalo. Ay, putang ina mo ka. Nakawala ka na naman. Ay, ina naman, sayang naman. Oh, dami-dami na tayong unhook, pare. Solid nitong lure mo, Master Edward, ah. May lamaw. Dami na natin unhook. Eh, kanina, na naghahagis ako ron, okay naman yung kagatan, may sibad. Ang kaso, hinampas ako ng alon. Kaya ayan oh, papatuyo tayo ng gamit. So, mga damit natin, basa. Muntik ako'y lumod ng alon. <laughs> You, shout out, Timagis. Solo fishing tayo. Dito muna, dito lang tayo sa Diguisit. Bali, hahagis pa rin tayo hanggang tanghali. Kung may pagkakataon na pwede pang lusungin yung munting gasang, tirahin natin. Try lang tayo mga micro jig lang din. Sa minnow, may nasibad din naman, sinking minnow. Pero may namamana na ron, no? Jableg. Pero try lang natin kung anong lure ang makakahuli. Pag wala sa ibabaw, gamit tayo micro jig sa ilalim.
Ah, naka-checkered tayo. Putang ina, di ko pala na-on yung camera. Sayang naman. Ayos lang natin. Baka makawala pa. Nakakadami na akong kawala. Safety first muna. Ayun, may angler dun mga tropa. Shoutout sa'yo kung sino ka man. Baka mapanood mo tong video to. Ang date ngayon ay February 26. Tama ba? 21, 22, 23, 24, oh, 26 nga. February 26, 2025. Yan, shoutout sa'yo. Meron naman na tayong apat mga ka-angler. Kaipon din. Pero syempre, di pa tapos ang laban. Bale, sa Munting Gasang na lang tayo mga ka-angler. Pinakang huling spot natin ngayong araw. At mag-aalas 10 na rin ay. Sino ka? Ayan, ayan yung motor niya. Click, Honda Click C8058J. Napasok na ang high tide. Tayo. Mapasok ng high tide mga ka-angler.
Gamit tayo intruder. Huling lure na gagamitin. Tuwi na rin tayo. At natatatluhan na ako na jig ay. Pero okay lang. Sama sa paglalaro natin yan bilang anglers. Di laging puro kamig. Inom muna tayo tubig. Saka tayo babanat. Whew! Pahabol lang Lord. Kahit isa lang. Thank you. Ayan na, wala na tayo nadagdag dito sa Munting Gasang. Medyo lumakas na rin yung hangin ay. Ayun, pack up. Uwian.